Torta, tortang ampalaya. Paborito ko to. Ang unang subo, syempre sa akin. Pagkatapos nating ibabad sa asin at piga-pigain para matanggal ang pait ng ampalaya, binanlawan ng maigi bago natin ito pakuluan sa mainit na tubig. Kaya ilagay na natin sa mainit na tubig yung ampalaya, mga katara. Pakuluan lang natin ito, mga katara, ng ilang saglit lang para mas lalong mawala ang pait ng ampalaya. Pagkatapos natin pakuluan ng ampalaya, i-drain natin ito at itabi lang muna saglit. Ngayon naman, igisa na natin sa mantika ang mga kailangan natin para sa ating tortang ampalaya. Magisa na tayo ng sibuyas at haluin lang ito saglit. At syempre, ilagay na rin natin ang bawang at haluin lang ulit. Pag okay na ang sibuyas at bawang, ilagay na natin ang kamatis. At haluin lang natin ito saglit. Kapag malambot na ang kamatis, durugin na natin ito para mailabas nito ang lasa ng kamatis. Ito ang madalas kong luto kapag may ampalaya sa bahay kasi paborito ko ang tortang ampalaya. Pag okay na ang kamatis, ilagay na natin ang ampalayang pinakuluan natin kanina. Maglagay na tayo ng pampalasa. Lagyan na natin ito ng pamintang durog. Ilagay na rin tayo ng seasoning powder sa ating ampalaya. Maglagay tayo ng half cup ng tubig at haluin lang natin ito ng mabuti. Pag okay na ang ampalaya, ilagay na natin ang tatlong itlog na binate. Ilagay na natin ang itlog na binate sa ampalaya ng dahan-dahan para maganda tignan ang tortang ampalaya. Akala mo na pizza na ang niluluto ko, pero hindi. Tortang ampalaya lang yan. Pwede na natin baliktarin ang tortang ampalaya para maluto ang kabilang side. Eto na mga katara, kabilang side naman ng tortang ampalaya ang lulutuin natin. Saglit na lang yan at maluluto na rin sa wakas. Kalipas nga ng ilang saglit pa, ala, luto na ang tortang ampalaya. Kaya ano pa hinihintay nyo mga katara? I-follow nyo na ako para updated ka kapag may bago kong video. Alam nyo na mga katara, ang kasunod nito syempre, tikiman time na ang hinihintay nating lahat. Ang unang subo, syempre, sa akin. Yung ikalawang subo eh, sa akin ulit. Pero ang ikatlong subo para sa inyo na. Kaya mag-like, mag-comment, at pakishare ng video.